Hallelujah, Hallelujah.
Sumainyo ang kapayapaan.
Hallelujah.
Magbigayan ng kapayapaan sa isa't isa.
Hallelujah, Hallelujah.
Maraming salamat, aking mga anak.
Hallelujah.
Nawa huwag ninyong pagsawain.
Hallelujah.
Na lagi ninyong bitbit ang pagbabati sa isa't isa ng kapayapaan. Maging doon sa itinakda ng Diyos na mga tahanan na inyong pinaparoonan.
Hallelujah. Hallelujah.
Yan ay tanda lamang na kayo ay tunay at tapat na lingkod ng Diyos.
Hallelujah.
Upang dadaloy ang biyaya at grasya, lalo na sa inyong mga kapwa na naghahangad ng kapayapaan.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Aking mga anak, mahirap man ang isang alagad ng Diyos.
Hallelujah. Hallelujah.
Mahirap man ang inyong mga tungkulin na ipinagkatiwala at inyong pinanumpaan.
Hallelujah.
Subalit sa kabila ng lahat, kalakip nito ay biyaya at pagpapala sa inyong mga buhay.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kaya huwag ninyong panghinawaan sa araw-araw ninyong buhay ang maglingkod sa iyong kapwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Ang ibigin sila, unawain, at tunay at tapat na paglingkuran sa anumang
Hallelujah. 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 Hallelujah.
kalooban ng Diyos sa bawat isa sa inyo.
Hallelujah.
Dahil dyan, aking mga anak,
Hallelujah.
kung kayo man ay makararanas ng mga pinahintulutang pagsubok sa buhay paglilingkod, ito'y inyong tanggapin at pasalamatan.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Naririto kami,
Hallelujah.
mangunguna sa lahat ng oras.
Hallelujah. Hallelujah.
Naririto kami, katuwang ninyo sa lahat ng sandali ng inyong mga buhay.
Hallelujah. Hallelujah.
Kaya, bilang mga alagad
Hallelujah. Hallelujah.
na itinalaga sa kawang ito,
Hallelujah.
pakatibayan ninyo ang inyong kalooban sa pamamagitan ng pananalangin, sa pamamagitan ng inyong pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos, sa pamamagitan ng inyong mga pananampalataya,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
sa pamamagitan ng inyong mga kapatid na nariyan, katuwang ninyo sa lahat ng sandali.
Hallelujah. Hallelujah.
Ano man ang inyong mga kahilingan, yan ay diringgin ng Diyos.
Hallelujah.
Ano man ang inyong mga ipinapanalangin dahil sa inyong mga malinis na puso at pinapanatili ninyo ang pag-ibig ng Diyos. Ibinabahagi ninyo ang pag-ibig ng Diyos. Tunay na kayo ay magtatagumpay. Sa lahat ng inyong gagampanan tungkulin, huwag ninyong alalahanin kung papaano ito magtatagumpay, kundi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos na inyong pinananaligan at pinagtitiwalaan. Tiyak na kayong lahat ay magtatagumpay. Kaya aking mga anak, hingin ninyo ang aming gabay at pangunguna. Hingin ninyo ang aming tulong dahil yan ay aking pagagaanin. Pagagaanin ng Amang Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Anuman ang inyong mga pasanin sa buhay, anuman ang mga pasakit na inyong nararanasan, anuman ang mga sama ng loob na kayo ay aking palalayain sa lahat ng oras. Hindi lamang kayo mananatiling nakaupo dyan sa mga upuang yan na itinalaga ng Diyos, kundi kayo man ay magbabahagi ng aking salita. Salita na magbibigay pag-asa. Salita na bubuhay ng mga patay. Magpapagaling ng may mga karamdaman. Magpapalaya sa lahat ng pagkakagapos sa mga kasalanan at kahirapan. Kaya't aking mga anak, magpatuloy kayo sa inyong pagtayo at paglilingkod. At tiyak na may kalakip yan na pagpapala. Siksik, liglig at umaapaw. Dahil isa yan sa pangako ng Diyos sa bawat isa sa inyo. Maging magalak lamang kayo habang kayo ay humahayo. Maging magalak lamang kayo habang kayo ay naglilingkod. Aking mga anak. At yan ang tanda na kayo nga ay binago ng Diyos. Pinagkalooban ng biyaya at pinagkatiwalaan ng mga kapangyarihan na siyang gagamitin ninyo sa lahat ng pagkakataon. Sumainyo muli ang pagpapala ng Diyos. Sumainyo muli ang siksik, liglig at umaapaw na biyaya at grasya na nagmumula sa Diyos. Praise Yahweh.
Praise Yahweh.